So Mio Soul i125 mga boss, dinala sa atin ni boss kahit medyo gabi na. Matagal lang nagdi-DIY si bossing. Hindi na mapatino yung kanyang motor hanggang sa hindi na umandar at sinukuan na. Dinala na dito sa atin sa shop. Eto, sinusubukan ngayon ni Ben paandarin yung kanyang motor. At ayan, umandar naman. May mga problema lang talaga itong motor na ito. Yung battery nga nakalagay pa ay pang Mio Sporty, yung 5L na mataas. Ayan, umandar naman na mga boss. Check upin lang natin ng maigi kung bakit nagluloko ito.
Okay na. Ha? Maya ko na yun. Huwag na.
So ngayong umandar na, kailangan na nating i-diagnose ng mas maigi. Titingnan natin kung bakit sobrang taas ng RPM nito.
Ito taas ng RPM. Naka-daily ba?
Sisilipin natin yung TPS at yung kanyang throttle body mismo kung ano yung problema.
Taas. Nasa angle.
Tingin ako ng screw.
Bago yan?
Dahil kahit ikabit itong air screw ay ayaw talaga. Ano, sumisikip agad. So ibig sabihin may problema yung thread sa loob ng kanyang throttle body. Ayan, ang dami pa ng wire. Hubad naman na ito nung dinala.
Ito, putol.
Kaya madali nang i-diagnose at naka-check engine din.
Sige, ako bahala.
Titingnan natin kung ano yung check engine na yan sa ating diagnostic tool mamaya. Para makita natin kung ano ang problema lahat ng motor na ito. Gagawan natin ng paraan yan.
Maghapon mo ginawa? Alin? Ito? Kinalkal ko nga yan.
Tagal na niyang ginagawa.
Sipatin mo nga TPS nito.
At ayun na nga mga boss, nahuli na natin ang main na problema ng motor na ito. Unang-una yung TPS, malayo yung angle. Nakabuka na agad siya. Naka-open na. So binalik natin sa original at pinalitan na rin natin ng throttle body para magamit yung air screw. Magamit ng mas matino yung motor. Tapos gagawa ni Bien ng paraan yung thermo sensor, yung thermo unit sensor o mas kilala bilang temperature sensor. Dudugtungan na lang ng wire para mawala na yung check engine. At ipapakita ko sa inyo yung kanyang throttle body. Pero may dala naman si boss ng throttle body kasi alam niya may problema. Ayan o. Ubos ang thread sa loob. Naputulan daw ito ng air screw mga bossing. So pinatanggal niya sa iba, pinukpok daw. Kaya ayan ang nangyari. Napudpud. Ubos na ubos ang thread mga bossing.
Pero buti, nakabili si boss ng second hand na throttle body. At ayan, ginawa na lang ni Ben ng paraan para maidugtong yung wire para mawala yung check engine sa kanyang dashboard. Ayan. So good to go na ulit itong motor na ito. Ayan, wala nang check engine. Magagamit na ng maayos. At meron pang isang Solay 125 kahit gabi na. Ito po ay ginawa kaninang tanghali ni Ben, no?
Soldier.
Ito yung throttle body cleaning. So, tinono.
Nauna pa itong lumabas.
So, okay na. Tapos, nung paggabi na, biglang nag-message, namatayan daw siya
Oh, nauna itong naglabas ay ito, bago pa ito yung itsura.
yung customer. Bumalik dito.
Luma na nga, pero si Brian naga.
So, chinek natin.
Nagka-sniper man si Kuan pare.
Ang una natin nakita, ayan, wala palang gasolina.
Ayo, hindi may sniper yun. Ay, ng gano'n.
O, nakalutang na yung fuel filter. Ayun na, yung pinaka-napkin.
Dinala na niya rito.
Yung fuel filter mismo, nakalutang na.
Tatrabaho yan dyan sa kabila.
Kaya pala palyado umandar ito.
Kabilang
Hinihintay lang natin yung customer. Pinabili natin ng gas at sigurado, good to go na rin itong motor na ito.
Tuyuan na nga na yan ng langis.
Wala namang problema. Gasolina lang, naubusan. Hindi siguro na-check ni bossing.
Tuyuan ng langis yan?
At yung customer ay isang solay, ay puntang naglalakad, uuwing nakamotor.
Wala nang natira talaga.
So yun lang mga boss for today's video. Ride safe and God bless. Maraming maraming salamat po.